Thank you for your support. Nanalo tayo sa battle. Sino to? Thank you, Nicole. Matulog ka na, Nicole. Walang pasok bukas. Si Nicole din na natulog. Ito naman sugat ko. Oh. Ayan, isa yan. Medyo bahaw-bahaw na to. Pero yung isa, can't be. Pwede ba makita niyo? Oh my G. Amazing. Sitong isa? Danica, thank you sa pag-heart. Magandang gabi. So bukas wala pong pasok dito sa Candelaria, Quezon. So dahil may smog. So ingat po tayong lahat. Huwag po tayong lalabas. Sabi nga ni Kim Chiu, bawal lumabas. Ito ko sa kwarto ko. Yan. Naka-pink. Favorite. And blue. Blue is the color of sadness daw. Hindi naman, gray naman. So yan. Sino to si Fiona? Danica. Thank you, Fiona. Danica. Grade eight ba kayo? Danica and Fiona, grade eight kayo? Fiona, anong ano mo? Section. Ah, pagalitan ka ni mama mo, hindi ka natutulog. Danica, J Lapu-Lapu. Wow. Sisipag naman ng mga lapu-lapu. Okay, sabi ng principal, bawal po ano ha. Huwag kayong gala ng gala, huwag kayong lalabas. Tsaka nakaano sa munisipyo, delikado ang lumabas. Kasi may smog. Smog ba whatever. Nakita niyo ba sugat ko? Kaya hindi ako makapasok. Laki. Still kicking, still alive. Still alive and kicking. Okay, kayo matulog na. Huwag na kayong mag-like. Okay na to. Thank you very much.
Nanalo na tayo sa, bat-, sa unang battle natin. So let's try mag-invite. Random. Random invitation. Ano ko yung nga? Wow. Busy. In front of the computer. Monitor. Sino to? Nag-M L? Begins. Busy si Kuya. Sorry na po. Sino? Oo na, Marcos Pete. Ikaw kasi. Your apology is accepted. Apology accepted. Hi, Lex. Marcos Pete, okay na. Ayan, dumadami na tuloy ang, ang nagla-like dito. By one point eight na. Saglit lang. Ang sugat ko, oh. Oh my God. Look at the... Look at my knee. It's too painful. Buti na lang wala pasok tomorrow. Uh, I'm going to ano. Okay, ano tayo, Marcos Pete? Bata? Bate? Kaya magpakabait.